Shuf.
Atin natin.
Shuf. Yan naman sa'yo. Shuf. Shuf. Aywa.
Ilan? Ay, uh,
Aywa, shuf. Shuf.
Kita kita?
ano siya?
Inta shuf, inta shuf.
Ano siya?
Aywa.
Hello! Hello! Jadid ada.
Jadi ada. Maganda yung mabinyagan eh.
Hello!
Aywa. Jadid, oh.
Okay, okay. Ay. Pakita mo sila nating ulam. Yeah, gusto niya.
Kulot to.
Galing ah.
<laughs> Man ba dyan?
Nag-papractice siya ng edit, kaya dami ang kopya sa amin. Hello! Pepsi. Yung Pepsi yung...
Ayan oh, yung mga tao sa silda oh. <laughs>
Ito ang uh, accommodation namin.
May prito.
Ito yung mga kasamahan ko.
Sayara.
Saya.
Sayara Kabir.
Oh.
Oh, ito, pinakamakulit.
Baka ma...
Yan.
Baka makuha mo din yung mga bak.
Sayara yung laruan pala, hindi Kabir.
Mga baka.
Yan ang nakaberde. Yan ang ano, pinakamakulit sa lahat. Ito yan, oh, naglalamas ng isda. Yan, yan ang pinakamakulit.
Ano ba yung ginagawa mo dyan, bayan?
Yan, oo.
Ulam, ulam.
Mukhang sariwa yan ah.
Isda. Oh, yan ang huli niya. Ito, yan ang ano, lumalamas.
Hmm?
Si Toto. Si Totong kulit.
Totoo yan?
Yan.
Ayan oh.
Walang kahilig-hilig sa babae yan. Yan ang walang kahilig-hilig.
Nood T V!
Eh, si Mayor.
Yan.
Ito si Marky Boy. Seryoso ka dyan, Marky Boy ah. Oh. <laughs> Pogi. <laughs>
Bago yan ah.
Bago yan ah. Talagang nabibinyagan ah.
Ito nga, bininyagan na.
Ganda yan. Tama. H D D. G B C ba?
Ayan oh.
Tibay.
Ayos yan ah. Pwedeng dalhin sa dagat yan ah.
<laughs> Gustong yan.
Zoom.
Agusto, masarap na rin yan sa Agusto. Maherang nata sa Agusto yan. May magdidibo, dalawa. <laughs>
Ang galing ah.
Hindi.
Ah, ano?
Akala ko ba para sa kasal?
Kumokontra ka, magdidibo nga eh.
Kasal, di ba?
Agusto eh. Ay, pipili eh.
Ang galing ah.
Di yan sa forty-one, tanggal na. Di sa forty-one.
Ang galing ah.
Ah,
Hmm. Laki yung katawan bo, ano yun?
lumaki ah.
<laughs>
Yan. Oh.